Nagpakitang gilas na ng mga ating vlogger. One hand lang yung mataas na niyog na nasira sa bagyong Odette. Ito, pinatubong niya. Buhatin mo yan. <laughs>
Oh, bubuhatin ko to. Dalhin ko to doon sa ano, unahan.
Sige.
Kasi may nag-utos sa akin na doon ko daw i ilagay yung oh, i-content ko ito sa vlog ko ngayon.
Content. Content, content niya ngayon guys. Mga ka-over.
Mga ka-over, mga guys. Tingnan mo mga guys. Baka sabihin nyo daya to.
<laughs> Bubuhatin niya guys.
Agari, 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 agari.
Sobrang matapang to. Sige. Buhatin mo. Ala, ala.
Yang maningi.
Ay, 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 oh. Hoy. <laughs>
Hindi ko ko.
Binuhat niya.
Lagi istorya.
Sige. Ah, grabe.
Na sobrang lakas.
Sobrang lakas talaga to ating vlogger. Si Probinsyano Manginhasay Vlog. <laughs>
Bukan ko kami ito.
Ha?
Pato ka.
Ayan, kahoyan? Kahoyan?
Oo, kahoy yun eh. Pero sobrang bigat.
Sobrang bigat yan.
Mabigat ng one hundred fifty kilos.
<laughs> Sige, libot pa, libot.
Iwala lang po dito.
<laughs> Grabe content, grabe pinaka. Ay.
Three.
Hmm? Grabe taas ah. Araw-araw sipag lang, sipag lang, ayan mo si.
Saan di ba ko
Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel.
Saan di ba ko ba? Uy.
Please click.
Saan di ba ko ba yung klase video? Pero ma, pero ma, kung na po di dapat view.
Okay na.
Hindi ba? Pila kami na to?
To.
Two minutes lang.
Okay. Salamat sa panonood mga guys.
Okay guys, huwag niyong kalimutan mag like, subscribe sa aking YouTube channel. Probinsyano Manginhasay Vlog.
<laughs> Okay, butang. Ah, bale. Okay. Okay lang. <laughs>